Yan. <laughs> Ito na, katatapos lang namin kumain mga kapangarap. Dito, papakita ko sa inyo ang view. Yan. Nagkaroon ako ng DIY biglaang damit kasi wala kami dalang damit. Ay, buti namin nila akong malong. Ito ang ginawa kong damit. Ayan. Ang dami nagsiswimming. Ayan. Mga tao. Ayan si Ate Jen. Ayan, nagsasabi sa mga hindi talaga namin alam na magsiswimming pala kami. Ayan, eto, isang batang makulit. Eto, ah. Mamaya lulubog na to. Oh, dali, say hi ka daw. Oh, dali, ah. Hello. Dali, panonoodin mo yan sa TV nyo. Panonoodin mo yan sa TV nyo, oh. <laughs> Ayan. Oh, dito kami nagluto-lutuan. Ayan.
Kaya nasa may suka yan.
Ang sarap dito. Kaya lang, sayang ang isang taong kong pinaputi ang balat ko. <laughs> Tapos, isang oras lang pala akong iitim dito. Isang taon ako nagpaputi. Ay, hindi pala. 42 years ako nagpapaputi. <laughs>
Alam ko sino yung kausap mo. Hello po.
Yeah. <laughs> Kasi mo 42 years ako nagpaputi.
Talaba po. Oh.
Kasi, <laughs> ito mga talaba. Ganyan pala ang talaba.
Gina, kukunin ko yung ibang file mo, ah.
Oh, sige.
Ay.
Ayan. Ang talaba.
Sino daw? Nagpa-vlog siya. Mahirap lang kumain yung gutom.
Paano, ako, hindi pa po ako nakakakain yan.
Kaya
Ngayon ko palang mararanasan yata. Ano ba kinakain dyan?
Ilaw pa yata?
Niluluto.
Kinakain ng hilaw yan, nilalagyan lang ng suka.
Ito, bukas na siya. Bukas palad. Dami nakakambal to.
Yan. Ang master sa pagkatang pag ano ng ano, talaba.
Ang sarap, it melts in your mouth.
Ay.
Dahan-dahan na. Oo, nakakaano rin yan.
Ate Tess, kumusta ka po?
Bye-bye.
Hi. Nakasubscribe ka na ba sa akin, Ate Tess? Panoorin mo yan. Panoorin mo yan sa ano. Yan. Ito ang may-ari ng isla.
Ay, ang ganda. Ang ganda ng view. Tingnan mo sila, Pastor.
Wala. Sabi ako. Hindi mo talaga ng talaba.
Ako, baka mag 500.
Yeah, <laughs> sana nga. Ay, sige, Martin. Ayan ang aming matikas, matipuno.
I'd like you to meet Miss <laughs> Mick. I'd like you to meet Mr. <laughs> Ano ba ito? Si Dante Barreno. <laughs>
Paano ba gumawa ng YouTube channel?
Hindi ko po alam. Mas may YouTube na yung YouTube ko eh. May ganito na eh.
May gano'n na.
Oo, nung nag-open ako ng YouTube, nakita ko mayroong ganun. Tapos may nagsabi sa akin, pwede daw ako mag-vlog.
Meron. Ah.
Ayun. Kapag gawa po ata kayo ng Google account na niya. Okay, dito tayo sa kabilang banda. Ang likas ng mga taga rito, taga dito. Ito mga taga dito talaga to. Dinala namin, pinasyalan lang namin sila para kami ay <laughs> makapag unwind, unwind, unwind! <laughs> Unwind, unwind. Say hi, pa-subscribe naman ako! Ayan.
Mangan.
Ganda ng lipstick niya, oh. Look at her lipstick. <laughs>
Na-shy type ko.
Promote, promote ng lipstick. Anong lipstick to?
MQ Cosmetic po.
Ah.
<laughs> Plum.
Oh, i-promote natin yan. <laughs>
Long lasting.
Wow, pa-order ako. How much? <laughs> Meron ako sa lipstick eh. Magkano ba yung mga ganyan lipstick na long lasting? Ang kamura.
150.
Mura naman.
MQ Cosmetic na ano, macaron yung lagayan niya.
Samantalang natin, nasa Taiwan ako, bumili ako ng lipstick, 1,000.
Oo, mahal.
CK, isang piraso lang, 1,000, mahigit na.
Oo. Mga branded.
Eh, ala naman nangyayari, hindi naman ako naging ano. <laughs> Hindi naman ako naging iba ng anyo. Ako pa rin naman ang sa isa mo, 1,000 lipstick.
Oo. Oo, mahal na yung mga branded.
Oh. Eh, ganda dito, oh. Iyan, kasi ko sa YouTube ko, kasi ko ito, ha?
Ah, sige.
Kaya na magtampisaw.
Pinipili ko yung ano. Yung mataba.
Kuya Christian, pati mo ako, maging tao naman ako. Eto, talaba. This is my first time na makakain ng talaba. Ano ba lasa? First time ko po to.
Bagay, kumain ka naman ng ano.
Ano ba to?
Diyan. Try na sa likod. Grabe to. Paano?
Pas, buksan mo nga, Pas. Ay, ano buksan? Buksan mo nga. Buksan. Oo, i-ano mo lang, ipapaka-open mo lang. Kakainin ko.
Ay, ito, hindi na.
Ah. Gagawin lang ba ito? O nakadikit pa ito? Baka nakadikit pa, ere.
Huwag mo isama yung shell, ha? Yung laman lang.
Lagyan mo ng suka. Lagyan mo ng suka ito pa. Lagyan mo suka.
<laughs> Kailangan may suka.
Lalagyan na nga.
Kailangan may suka. Lagyan natin ng suka.
May lalagay ko nga.
Ayan. Lagyan natin ng suka. Galing ni Kuya Christian ah. Bati ka na, bati ka na. Pero ano, pero sa totoo lang, lasang malansa ang... <laughs> Kaya ako gusto ko rin mahiga. Ano, mamaya gusto ko mahiga.
Dala ka na nga pa.
Sarap oh. Talaba!
Hindi sa gabi dito, baka ang tubig nandito na. Hindi, maliit ito. Depende, meron maliit, meron malaki.
Mahirap buksan yung kulit-kulit. Ayan, madali lang.
Galing ni Kuya Christian. Pasensya na. Hindi ako talaba lover. Nakakahiya naman, nag-enjoy ako tapos yung aking mga ano na nagdudusa sa tindahan. Daddy, pasensya ka na. <laughs> Next time, sasama ka na kita dito, tsaka sila Taba. Tanda, mapasyal ko dito yung mga kapatid ko, no? Ay, yung kapatid ko, tsaka yung mga pamangkin. Pag itong cellphone ko, nalaglag, tapos na. Tara na! May lakad. Tumataas na yung tubig eh. Opo, andito na kanina. Kanina wala pa dyan. Ayan. Pagkasusunod, bumalik ulit kami dito.
Sarap po kinakain ko ni Mr. Bean ng hilaw eh.
Ayan, ayan, ang cute, cute, cute. Ayan na, ayan na, ayan na. Takbo. Ngayon, ganito na lang muna. Mamaya na lang ulit mga kapangarap.